No, ako kasi, kaya ko mag-sorry. Hey guys, kasama ko ngayon si Timi, ang aking one and only, sa aming relationship quiz. Okay, we're ready. Are you ready?
I'm ready.
We're ready. Let's do this.
Sino ang nag-first move?
Hindi ako sure. Hindi ako sure.
Ako pala po.
Fine, ako.
3, 2, 1, go!
Ako.
Bam!
We were at an event na medyo serious event. Tapos napansin ko, sa dinami-daming mga dignitaries doon, ako lang yung kausap niya. So parang feeling ko, parang he's into me. <laughs>
Sino ang mahilig mag-sorry?
<laughs> Ano ba? That's a lie. Guys, sinungaling yan.
No, nothing to apologize for.
No, ako kasi, kaya ko mag-sorry.
I was
<laughs>
So ako yung stand ko, apologize for what?
Ayun, yun na nga. Yun yung problema. Ayan yung problema, guys. You know my pain. Joke lang, joke lang.
Sino ang laging nagde-decide kung saan kakain?
Team leader for the day. Okay, so meaning sometimes siya, sometimes ako. Ang sagot ko, ako.
No, kasi we agree. No, we agree.
Ayun, we agree.
Lalo na pag bumabiyahe kami, merong assigned team leader for the day. Para wala nang discussion.
Yeah.
Kung ikaw yung TL for the day, di ba? Ikaw taya.
Okay. Sure.
Sino ang mas clingy?
Three. What? <laughs> Ibig sabihin niya, clingy kami to each other. Mas clingy?
Ah, super!
Ikaw kaya?
Sama ka sa ganito, sama ka sa ganon.
Kasi masaya kang kasama.
Sino ang mas matagal mag-prepare sa umaga?
Ah, madali lang yan. Madali lang.
Kwento mo yung skincare mo.
Marami kasi nagtatanong, ano po yung skincare routine?
Yes.
Ang sagot po dyan, just one soap, okay na yan. Isang sabon sa lahat ng parte ng katawan, okay na yan.
Alam niyo yung top to toe. Yan. Endorser si Bam niya. Top to toe wash.
Sino ang laging mas takot o praning?
TV, ano sagot mo? TV.
Si Bam kasi meron siyang radical positivity. Toxic positivity. Everything will be fine.
Kaya natin.
It'll work itself out.
It's called the Kaya Natin philosophy. Kaya natin, guys.
Sino ang mas madalas mag-I love you?
1, 2, 3.
Ay,
I'm not afraid to show it, guys. Ganun lang yon.
kulit eh.
Ganun lang yon. <laughs> Kulit.
Yes!
Ano yung love language nyo?
1, 2, 3. Tama ba? Timmy time, bam, touch, and gifts. Perfect!
Nakalimutan ko yung gifts. Kasi hindi talaga ako good gift giver kay Bam.
Basta si Timmy.
Tanungin niyo kung ano yung Christmas gift ko kay Bam.
Ano?
Ano?
Hindi ano.
Wala.
Sabi ko, yun.
Oh.
Kasi, nakalimutan ko.
Ano yung Christmas gift ko sa'yo?
Ah, oh my God, yung bagong phone ko!
Ito alam ko, yung Christmas gift ko sa kanya, 3 taon kong huhulugan.
Oh my gosh, oo.
Yun.
Best phone ever.
<laughs> Thank you, alright.
Yun lang. Thank you so much!